महंगा वाला फोन। अरे छोटा फोन है। अरे सच में उसमें अच्छा था photo.
So ito po yung uh, pagpasok mo ng immigration. So ito yung bungad niya. So yung pababa ng escalator. Ito yung blue screen. Then dito yung uh, duty free. Ito yung kanilang uh, pagkakakilanlan sa Qatar, yung uh, beer na yellow. At doon yung Qatar Duty Free. So ayan, mahaba yan hanggang doon sa dulo, C D E F G. So doon tayo pupunta mamaya, bababa na tayo. So ayan. Medyo puyat-puyat tayo ngayon, wala tayong tulog masyado. So ayan. Tara, pasok na tayo sa loob. Let's go inside! We're going down to... So ayan, pababa na po tayo mga kablagitero. So two thousand twenty-five. So panibagong taon. Dito na tayo sa Hamad International Airport with Mister Sayed. Ayan. So puntahan natin yung kanilang emblem dito, yung pinakasikat na emblem. Yung palatandaan. So ito yon. So ito po yung kanilang uh, pinakatanda. Ito, ito. Ito yung dilaw na to. So ayan. So last sa mga bumabiyahe ng Qatar. Yeah, so ito yon. Ayan ang kanilang pinakakilalang emblem. Inside. Paikot yan. Tara, balik na naman tayo. Hanapin natin yung mga kasama natin. So ano yung kanilang bibilhin. So nandito na tayo sa duty free. Tayo sa duty free. Duty free. Ayan, Qatar Duty Free. So ayan yung Qatar Duty Free. Pasok na tayo sa Qatar Duty Free. Mga kasama natin nandun sa loob. Pasukin natin yung Qatar Duty Free. Pasok tayo sa loob. Natin yung mga kasama natin.
So, Qatar Duty Free. Tayo sa Qatar Duty Free. O, meron sila ditong binibenta. Belo. Belo. Ano to, kung si Vicky Belo ba to? So, ayan. Belo products. So, ayan, fifty-eight riyal. Peppermint. Peppermint. So, gusto niyong mamili ng mga chocolate. Oh. Buy any get two, get one free. Buy any get two, get one free. Magkano naman ang presyo? Ang presyo ng Mars, eighty-one riyal. Qatar Duty Free. So, nandito tayo sa Tobacco area. Tobacco area. At uh, dito naman sa kabilang side ay uh, chocolate area. Ah, ah. Bakit? Picture na kita? Dito tayo ngayon sa loob ng uh, duty free. Check natin yung mga kilalang mga product dito sa loob. So meron silang sa likod ko, ito yung Adidas. After ng Adidas, ito naman yung mga signature, mga Boss. So, ito yung Boss. Then ito yung Lacoste. Yan. Lacoste brand. Yan, ang gaganda oh. Lacoste. Magkano yung isa oh? one thousand three hundred sixty-eight dollars. Tapos meron din sila rito denim. Ayan, Q Denim. Denim brand. So denim. Then doon sa kabila, ano na, pahingahan na yun. Then after ng denim, siyempre, mawawala ba naman itong ano, ano, Michael Kors. So yan, Michael Kors. Kilalang kilala yan, Michael Kors. So yan, nasa likod natin si ano, si Michael Kors. Ayan o, Michael Kors. Ayan, tingnan na nga, Michael Kors. Yan ng Michael Kors.
So ito yung isa pa, couch. Uh, may bili ng mga mamahaling mga bag. Ito yung mga couch. So ito naman sa mga Arabic lady, ang Almoajiba. Then ito ay uh, sunglasses. So ayan, sa naghahanap ng mga sunglasses. Sunglasses, then Longchamp brand, Parla. Meron din silang uh, Aigner at M C M. Ito yung uh, kung gusto niyo mag-relax to, meron din silang Be Relax Spa. Siyempre, hindi magpapahuli ang Victoria's Secret. After ng Victoria's Secret, sa naghahanap ng mga silver at saka mga ginto, ayan, ito yung Pandora. Then kung nagugutom naman tayo, so meron sila ditong Daily Chef. So ito naman yung kanilang food court. Ito sa may bandang gilid ko. Sa food court ng Duty Free, the Food Park Doha. Sa loob ng do, uh, Food Park Doha, then meron din siya ditong Costa Coffee. So ito yung Costa Coffee. So, yan. Yung kasama natin namimili pa, no? Sa Costa Coffee. Then meron uh, Costa Coffee. At uh, gusto niyo na mahilig naman ng mga silver. Andito yung mga uh, Swarovski. Ayan, Swarovski. Ito banda rito. So, sa mga mahilig sa mga bling bling, Swarovski. Yung kasama natin ay nagkakape pa at hindi yata siya nag-almusal. Kumain na kasi ako bago umalis kaya hindi na ako nag, ano, nagmerienda. Kumain na ako ng kanin sa Lakbima, Sri Lankan restaurant. Wala pa yung iba namin kasama. Saan na ba sila namili? So yan, mag- mag-tour muna tayo sa Duty Free. The House of Sanctuary. Saan yung kasama natin?
Saan tayo?
Saan?
A, diba? A tayo, di ba?
Hmm.
Tama ba? Nagpapalit ng pera.
Sa ano, nagpapalit na ako. Sa mall. Doon sa amin. Pang gastos-gastos na. Pang baka-bakala.
May dala naman yata card doon, di ba?
Yung card mo gumagana. And last time, di ba bumili tayo ng ano mo? Nakabili ba tayo nun? Yung sa Pro Whey Protein, tanda mo? Nag-inquire tayo. Nakabili ba tayo nun? Hindi.
Hindi.
Tinang, hindi tinanggap, no?
Hmm. Hindi, hindi na nakabili nun.
Hindi nakabili.
Parang di, parang hindi tinanggap yung card.
Yung card, di ba? Hindi tinanggap.
Nandun na sila, no?
Wala na sa, wala na sila eh. Kung may Michael Kors, may Michael Cinco. Michael Kors. Diretso na tayo sa ano natin, waiting area. So ayan. Ito na yung waiting area para sa mga passenger. Tara, diretso na tayo sa waiting area. Doon na tayo tumambay. Let's go, Pilipinas! Blagiteros. Konting flight ngayong umaga. Marami siguro to gabi. Hapon.
Quiet room.
Ah, magic. Paglilinis ni ate. Relax na relax. Chill, chill lang. Tayo A five, A four,
Eight.
A eight. So, waiting area A number eight kami. Boarding time eleven thirty. So, fifteen minutes. Malapit na kami mag-boarding time. Hugo Boss, one hundred. Mura lang pala ano. one hundred riyals lang pala yun. Pabango. Ay, Apple product. Nangangailangan ng charger. Hugo Boss. Gluten free. A eight. A number eight. Malapit na tayo sa A eight. So wala pa naman. Tambay muna tayo rito. Ay, ay, ay. Ay! So sit and relax muna tayo habang inaantay natin yung ating mga kasama. Tayo sa currency exchange. So magpapapalit muna tayo ng Qatari Riyals. Dito sa may uh, currency exchange. Papapalit tayo ng ano ng uh, dollars. Teller. Ayan, ito dollars exchange. Ito yung ating waiting area. So ayan, walking for time for gates. So may tumawag sa akin, hindi ko alam kung sino yun eh. Tara, check muna natin kung sino tumawag. So muna natin. Check muna natin. Sino bang tumawag sa atin? Check, check, check.
Si Jubel. Hello? Hi. Nandito kami sa ano, sa currency exchange. Papapalit si Glenn. Diyan pa ba kayo sa duty? Diyan, diyan pa kayo sa duty free? Nasa waiting area na. Ah, nandito na kami sa may... Ah, diretso na kayo dito sa waiting area. Oo. Sige, sige. Ah, papasok na tayo sa boarding area. Nandun na yung mga kasama natin sa likuran. Dumating na rin yung iba. Pasok na tayo sa loob. Ano pala? Tayo dadaan sa kabila. Ito na tayo sa boarding area. Ito. Gabriel. Salamat. So ayan, papasok na tayo sa loob. Ito na yung waiting area. Zone. Anong zone tayo? Zone number group three. Group three. So ito yung ating mga samahan. Say hi to our vlog.
Hello.
<laughs> Hello. Very shy, yeah? Uh, group three. You can sit here. Want to go there? It's okay. You can sit here. Everybody can sit. Zone three, zone one. So inantay na lang natin yung iba. We're waiting for the other guys. So this is the Flynas with our passport. Ito, isa pa natin kasama. Si Jubel, dumating na. So, isa na lang remaining. Hmm. Samahan pa natin isa. So, ito yung susunod. Pasok na tayo sa loob. Ayan, lilipad na yung eroplano natin. I-vlog natin yung kanyang uh,